Inalis na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang ipinatupad na price ceiling sa produkto ng bigas. Bunsod na ito ng pagtaas sa supply ng palay sa bansa at base na rin sa naging rekomendasyon ng ilang sa mga ahensya ng pamahalaan. May report si Mia Layagi.
Tuluyan ng inalis ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang implementasyon ng price cap sa presyo ng bigas sa bansa. Sa isang pahayag ngayong Miyerkules, inanunsyo ni Pangulong Marcos na matapos mamonitor ang inaasahang pagtaas ng supply ng bigas sa bansa sa katapusan ng taon, oras na raw para tanggalin ang mga inilatag na kontrol sa presyo ng bigas sa merkado.
Well, I, I think it's the appropriate time since nag, uh, namimigay tayo ng uh, mga bigas. Uh, yes, we are, uh, as of today, we are lifting the price caps uh, on the um, uh, on the on the rice, uh, both uh, for the uh, regular milled rice and for the well-milled rice.
Matatandaan na noong ikalima ng Setyembre ay ipinatupad sa bansa ang Executive Order Number thirty-nine o ang paglalagay ng price cap sa presyo ng bigas, kung saan maaari lang ibenta sa halagang forty-one pesos ang regular milled rice habang forty-five pesos naman para sa well-milled na bigas. Nauna na ring nagbigay ng rekomendasyon ang Department of Agriculture, Department of Trade and Industry at National Economic Development Authority sa presidente patungkol sa pag-aalis ng price cap, bunsod na rin ng bumubuting estado ng global market at mas mataas na supply ng bigas sa katapusan ng taon. Sa kabila nito, nilinaw ng presidente na nakadepende pa rin sa magiging mga pagbabago sa galaw ng merkado ang magiging susunod na desisyon patungkol sa presyo ng bigas pagtagal.
The, the, yun ang aming ginagawa dahil naman uh, meron tayong ina-anticipate, hindi natin makontrol pa rin ang market, pero para naman kung meron pang mangyari at uh, ito'y uh, uh, maging mas mahirap para sa, sa certain sector of uh, of our society, eh, talagang na, ginagawa na natin ito, tumutulong na tayo, but we are going to continue uh, and watch very closely.
Kaugnay pa nito, sinabi pa ni P B B M na magpapatuloy ang mga programang nauna nang ipinatupad ng pamahalaan para sa mga sektor ng lipunan na higit na naaapektuhan ng mga pagbabago sa ekonomiya.
Pero hindi ibig sabihin basta't ganun na lang. Dahil uh, kailangan pa rin natin ayusin ang agricultural sector. Kailangan pa rin natin tulungan ang mga pinakamahirap, pinakagutom na para eh, kahit papano makaahon sila. So to do that, we have, uh, uh, we, we will continue the assistance that we have been giving to farmers, number one. Also, the assistance that we have been given to those most underprivileged families. Uh, yung sa pinakamababang demographic uh, economic class. Uh, dahil
Para sa Eurotv News, Mia Layagin, sumasaludo sa bawat Pilipino.